Kung may pagka-garage queen yung sasakyan ninyo, every time na i-start nyo yung sasakyan, siguraduhin ninyo na i-properly warm up ninyo o wag nyo munang itatakbo hanggat hindi niya pa nakukuha yung kanyang operating temperature, or kumbaga kung may ilaw yan na green or blue, hanggat hindi pa yon natatanggal, wag nyo munang iaandar, or kung sakaling mataas pa yung R P M, hintayin nyo munang bumaba. Kasi ang idea kasi dyan, pag matagal na hindi nagamit yung kotse, yung oil na nasa ibabaw, lahat yan bumababa. So ang nangyayari, yung mga component natin sa ibabaw, hindi siya properly lubricated. So ngayon, para mas magtagal yung inyong sasakyan, siguraduhin ninyong i-warm up, mapuli lubricate muna yung ibabaw. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, meron tayong na-receive na question. May pagka-garage queen daw yung kanyang sasakyan o bihira gamitin and konting advice naman daw sa kanya, no? Yun nga, every time na i-start nyo yung sasakyan ninyo, siguraduhin ninyo na i-warm up ninyo siyang mabuti. So hintayin nyo muna talagang matanggal yung temperature sign dyan na blue or green, o hintayin nyo bumaba yung R P M kasi normally mataas yung R P M natin upon start, nasa, uh, one thousand R P M tayo. Hintayin muna natin at least mga eight hundred to seven hundred R P M. And yun, uh, if ever man ano, wag lang yung start, itakbo nyo rin kasi yung gulong natin pag hindi yan, uh, nagro-roll, there's a tendency na magkaroon niya ng, uh, problema. Pwedeng parang ano yan, magkaroon ng oblong. Then yung ano natin, yung mga rotor disc natin, eh, kakalawangin talaga yan. So syempre maganda, umikot siya, mapreno-preno natin para matanggal yung kalawang. Then yung ating ano, yung ating battery, eh syempre pag yan ay naka-stuck at naka-on yung kanyang alarm, eh nagko-consume yan ng battery. So maganda maibalik natin yung, uh, dating niyang charge para pag i-, i-, i-start natin siya ulit, eh mag-o-on talaga. And yun, just a reminder lang din, kung sakaling i-off natin yung ating garage queen na car, eh maganda i-off natin yung lahat ng mga ilaw, yung mga blower, yung head unit natin, para pag i-start natin, yung lahat ng power, eh didiretso sa starter. Kumbaga hindi na siya i-consume pa ng ibang component natin para masiguradong every time na, uh, tayo ay mag-i-start, eh talagang mag-i-start. Then yun, at least sana, no, uh, kung maaari, pwedeng once a week, kung kaya twice a week, better yun, no? Kung sakali man na medyo bihirang gamitin. And yun, ang advice ko sa inyo, gamit-gamitin nyo talaga, no? So sabihin natin, sige, pamalengke nyo lang kahit saan, o punta lang kayo sa mall, ikot-ikot nyo sa subdivision ninyo, wag lang yung start ng start. Kasi pwede ring mag-cause din yan ng oil sludge, no? Yung hindi na Hindi na high rev yung sasakyan. Kumbaga kahit minsan nyo siyang gamitin, ideally para mas maganda yung flow ng oil sa loob ng ating engine, eh pag uh, wina-warm up ninyo, after ninyong i-warm up na tumakbo kayo, tumatakbo kayo, medyo high high rev din para yung oil talaga bumilis yung flow para mas maganda yung uh, ikot ng oil sa loob ng ating engine at hindi rin mag-cause ng oil sludge. So yun lang yung idea with regards do sa mga garage queen ano, na kotse. Actually yun, itong kotse ko, itong Avanza, medyo may pagka-garage queen to. Almost one, one year, more than a year na, eh nasa eight thousand kilometers pa lang yung natatakbo. So uh, ito, sabihin natin ginagamit ko talaga to every time na coding yung kotse kong isa. And yun, pag mga long ride, to yung ginagamit ko para at least naman, no, uh, mas maging, uh, mas tumagal yung ating makina. So yun lang mga paps, no, idea. Sana nakakuha kayo ng konting idea with regards dito sa mga kotse na bihira gamitin. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.